Wala akong pangap. Hello, magandang hapon mga kabayan. Ito, free ride tayo. Nakuha natin ngayon galing sa hospital. Ayan si ate, may baby, umiiyak. Ayan. Saan tayo papunta, ate?
Ah, Old Santa Mesa po.
Pakitanggal ng face mask para makita.
Pauwi na po.
Ayan, baby niya, ang lusog, oh.
Hello po.
Oh, ayan.
Hello po.
Ngayon ito, sila ngayon ang nakakuha natin sa free ride ni Kuya Taxi. Ayan.
Yan, dali ko. Hello po, hello po. Ayan.
Anong pangalan nyo, ate?
Marian po.
Marian Cartinas.
Cartagenas.
Anong probinsya nyo, te?
Dito na po ako pinanganak sa Maynila.
Pero probinsya ng magulang nyo dito talaga?
Ang papa ko, tiga Cagayan Valley. Ang mama ko naman, tiga Leyte.
Ayun. Pinaghalong Bisaya. Pinaghalong Bisaya at saka ano. Paano ba?
Waray.
Waray. Ayan.
Waray Ilocano.
Eh, nagulat ba kayo, ate, dahil free ride kayo?
Opo.
<laughs> Lagi ba kayo nagtataksi, te?
Opo, nung mga nagdaan po kasi, kailangan ko pong dalhin din dyan yung pamangkin ko. 13 years old siya, nagkaroon siya ng Bell's palsy.
Ayan si baby, ang lusog naman ah. Anong problema?
Yung balat po niya, kasi lumalaki, tapos nagkakaroon siya ng laman.
Ayan ah. Ah.
Mm.
Kumbaga parang umaangat yung balat niya sa pisngi.
Opo, tapos pag inano mo siya, parang may laman. May laman siya.
Oo nga, no?
Tapos, eh, natatakot yung papa niya, baka kung ano, baka akala lang namin balat. Kaya pina-check na rin, pina-check ko na rin para sigurado.
Oo nga.
Kawawa naman.
Pangilan mong baby yan, ate?
Ito, pang ano na siya eh, pang 10th baby ko to.
Eh, yan si ate. Ilan taon na kayo, te?
38 po.
38, 10 anak. Saan ka pa? O, di ba? Kaya sa kanya ko naman binigay yung free ride ni Kuya. Ayan si ate.
Yan, thank you po.
Eh,
Makauwi na yung baby. Kanina pa gusto, ang hirap sumakay pa man din doon.
mahirap talaga sumakay ng taxi ngayon dahil madalang ang taxi ngayon.
Oo, umuulan.
Umulan tapos baha kasi minsan yung ibang daanan.
Tapos ano pa, sunod-sunod pa yung bagyo.
Ayan po mga kabayan. Ayan si ate ang nabigay natin ng ano, nabigyan natin sa free ride ni Kuya. Ayan.
Ayan, salamat.
Anong naramdaman natin na free ride kayo? Wala kayong babayaran sa taxi.
Salamat po. At least po, naka-menos po sa gastos. <laughs> Dahil po, syempre, galing kami sa ospital. Lahat doon, may bayad.
Ayan si baby, oh, nagdididi ng kamay.
Kanina pa siya naiinip.
<laughs> Ayan siya, oh.
Ayan. Hello, baby. Oh.
Ayan, lusog ng baby ni ate. Mga kabayan, ayan siya, oh. Naglalaro lang, kaya lang kanina medyo boringot.
Paano kanina pa siya? Kaninang umaga.
Ibig sabihin, anong oras pa kayo pumunta ng ospital, te?
7 po. Kasi yung isang pamangkin ko, titignan pa yung CT scan niya.
Alas 7 tapos ngayon lang kayo nakauwi mag-ina.
Opo, kasi hinihintay pa po namin yung, ano, yung referral dapat ng doktor doon sa derma. Cha, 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 cha. Galit na, galit, galit na, galit. Uwi, uwi na.
Medyo nababagot na yun, init na init na yan. Ayan, init na init na yan si baby. Binyag na ba yan natin? Nabinyagan na? Hindi pa.
Hindi pa po. 2 months lang po to.
Ayan. Eh mga kabayan, wala pa siyang binyag. Kaya yung willing dyan maging ninong, pwede naman, comment na lang kayo <laughs> sa comment section ko. Eh, siyang bahagi ngayon ng free ride ni Kuya. Si baby, wala pang pangalan yan, tayo, no?
Meron na po. Shalom.
Oh, si Shalom daw, Shalom. Ay, lalaki siya. Ah, babae.
Babae po.
Si Shalom. Ayan, 2 months na si Shalom. Baby Shalom. Ayan, ang problema ni Shalom, bababa, naulan. Ayan, oh, nandito sa ano, balik kaliwa ulit tayo, no?
Naulan na. Opo.
Ayan, napaka-traffic na tapos naulan pa. Tapos yung baby ni ate, wala namang payong. Naka ano lang sila, naka-sweater. Ayan, oh, naka-sweater si baby. Si baby Shalom.
Bibing makulit. Bigat-bigat ng bibing.
Ayan ate, anong message mo sa mga ano, dahil isa ka sa naka ano ngayon ng taxi vlog na free ride.
Ang message ko po, sa mga nagbabiyahe dyan na nahihirapan pong sumakay, nahihirapan po sa taas ng mga bilihin ngayon, hanapin nyo lang po si Kuya at meron po siyang free ride po. Maraming salamat po.
<laughs> Ayan, taxi vlog po tayo, free ride sa tuwing tanghali. Ayan kasi si baby ano, medyo
Oh.
Nagwawala na.
Nagwawala na dahil siguro init na init na rin siya sa suot niya. Balot na balot kasi ayan siya. Ayan, oh. Mahirap pa naman aregluin yung baby.
Bye-bye.
Ayan, oh. Ayan, saan pa kayo?
Ayan na, ayan.
Ayan si baby. Ayan.
Oy, baby girl, baby. Baba. Ah, ayan, ayan, ayan.
Ayan, medyo malapit na din naman sila. Siya ngayon ang binigyan natin ng free ride, si Bibi Shalom.
Ay, init. Babe.
Ayan.
Ay.
Mamayang gabi ate, mapapanood mo to sa YouTube.
Ida-download niyo po.
Hindi po, upload.
Upload niyo po.
Oo. Mamaya ibibigay ko sa inyo yung ano, yung link para mapanood nyo po yung baby nyo. Tuwing tanghali po tayo magbibigay ng free ride ni Kuya. Yan, kahit na umuulan, may medyo pabugso-bugso ang ulan, okay lang, magbibigay tayo talaga tayo ng free ride.
Eh, nagwawala na yung...
Ayan si baby, nagwawala na talaga. Ate, bali tatawid pa tayo ng tulay, no?
Hindi na po, dito lang po kami sa gilid.
Sa may gasolinan.
Hindi, dyan lang po, sa may parada ng tricycle.
Ayan, medyo malapit na yung bababaan nila ate.
Ayan po, dito lang po. Yan.
And ate, gusto nyo mapanood po yung video ninyo mag-ina, ano, B Taxi Vlog.
Okay po, salamat.
Diretso pa o dito na?
Dito na po.
Ayan, sige.
Thank you po.
Ayan, sige, bye-bye.
Salamat po. Marami pa po sana kayong maisakay sa libre vlog niyo po.
Okay, okay. Ayan, ayan. Sige ate, thank you.
Salamat po.
Ingat yung baby, maulan.
Opo.
Oo. Ayan po, binigyan natin ng free ride yung may dalang baby. Ay, mga kabayan, ayan, galing sila ng hospital, pina-check up yung ano, yung balat daw sa ano, sa pisngi ng baby niya kasi parang lumulutang yung ano, lumalabas yung laman. Malusog naman siya pero siyempre natatakot din yata si mama niya. Ayan mga kabayan, pa-subscribe na lang ng video natin. Paki-share na din, like. Bukas naman, ay bukas ulit, magbibigay po ulit tayo ng free ride ni Kuya. Ayan. Kasi may pumapara ng pasahero. Sige, bye-bye mga kabayan. Thank you, thank you. Ingat. God bless all.